Sa mundo ng relihiyon, maraming naghihintay na i-rapture sila ng Panginoon sa kaharian. Pero naisip ba nila kung nasaan mismo ang kaharian ng langit?
Siyempre nasa langit ito.
Tama. Amen. Amen.
Malinaw ang mga salita ng Panginoon. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo.
Pumarito na si Kristo ng mga huling araw. Saan man siya gumawa at magpahayag ng katotohanan, may mga susunod sa kanya. Saan man naroon ang Diyos, naroon din ang kaharian ng langit.
Amen.
Magulo ang isip ninyo.
Oo nga.
Araw-araw tayong tumututol laban sa kidlat ng silanganan. Sumasampalataya sila sa isang tao. Bakit kayo nakikinig sa mga sermon nila?
Oo, mismo.
Oo nga.
Saan nagmumula ang katotohanan? Kaya ba itong ipahayag ng mga tao? Mula nang likhain ang mundo, meron na bang nakapagpahayag ng katotohanan? Ang nagkatawang tao ang anak ng tao lang ang makapagpapahayag nito. Sabi ng makapangyarihang Diyos, yaong mga hindi nakakilala sa Mesiyas ay may kakayahang kalabanin si Jesus, natanggihan siya at nasiraan siya. Lahat ng taong hindi nakakaunawa kay Jesus ay kaya siyang tanggihan at laitin. Bukod pa riyan, kaya nilang ituring na panlilihis ni Satanas ang pagbabalik ni Jesus. At mas maraming tao ang kokondena kay Jesus na nagbalik sa katawang tao. Hindi ba kayo natatakot sa mga ito?
Tama na! Matagal na kaming nananalig sa Panginoon. Hindi mo kami matatakot. Umalis ka rito! Hindi ka na pwede rito!
Alis ka rito!
Sabi sa aklat ng pahayag, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Kung nais mong salubungin ng Panginoon, dapat mong pakinggan ang sinasabi ng banal na Espiritu sa mga simbahan.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, si Kristo ang pasukan ng tao patungo sa kaharian sa mga huling araw at walang sino man ang makalalampas sa Kanya. Kung hindi sa pamamagitan ni Kristo, walang magagawang perpekto ng Diyos. Naniniwala ka sa Diyos, kaya dapat mong tanggapin ang Kanyang mga salita at dapat kang magpasakop sa Kanyang daan. Di pwedeng isipin mo lang ang magkamit ng pagpapala pero wala kang kakayahang tumanggap sa katotohanan at tumanggap sa pagtustos ng buhay.
Hindi ko talaga inakalang magpapahayag ang Panginoon ng mga katotohanan sa pagbabalik niya para iligtas tayo at gabayan tayo sa pagpasok sa latang ito.
Amen.
Amen.
Amen. Mismo.
Nagpapatunay nga ito na ito ang gawain ng Diyos sa mga huling araw.
Amen.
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 Huwag kikilos!
Ano ginagawa niyo?
Ano nangyayari?
Tigilan mo na yan! Kunin niyo siya! Kunin mo to!
Sige na, mananampalataya!
Taos-pusong nananalig sa Panginoon si Brother Lee. Mabuti ang pagkatao niya.
Mm.
Gusto ko mag-ebanghelyo.
Napatawad na tayo at hindi rin tayo itinuturing ng Panginoon na makasalanan. Di ba tayo kwalipikadong pumasok sa kaharian?
Ang sabi sa Biblia, kung walang kabanalan, walang makakakita sa Panginoon.
Hmm.
Ang Diyos ay banal, pero madalas pa rin tayo nagkakasala. Di tayo karapat dapat makita ang mukha niya, lalo na makapasok sa kaharian ng langit.
Pasaway ka! Uh, Kanina ka pa pag-aala-gala!
Sir, excuse me! Kailangan ko pa mag-C R.
Bilisan mo!
Sige.